Magang-maga itong saha ng saging, no? Pagkatapos, inihanda ko sa madaling araw. So ito yung mga gamit natin, dito ko nilalagay. So tantyado ko na itong panglagyan ko na ito kung hanggang saan yung pinapakain natin araw-araw, hindi na natin kinikilo, no? Pero ano na, no, kung sumubra man ay konti lang. So ito na, no, kagawa na tayo ng isang ano, so papakita ko lang kung ginagawa natin, no, araw-araw. So epektibo naman yung ating ginagawa na ito. Bukod sa nakikita ninyo na gustong-gusto ng mga alaga natin yung kanilang kinakain at nasasarapan sila, no? O ganun pa man, no, kung kulang sa sustansya yung ano o masarap sa kanila ay maganda yung kinakalabasan dahil siyempre yung pangingitlog ng mga breeder natin, although hindi 100% na ito, hinahaluan ko rin ng breeder feeds yung sa mga breeder, no? Pero yung sa mga muscovyduck at saka sa mga tandang, so ito na yung pinapakain ko, hinahaluan ko na lang ng ipa, yung tahop ng palay, no?
So, yun na lang. Yun na lang yung ano, dahil siyempre hindi na natin kayang i-shoulder yung araw-araw na pagkain nila kung magpipids tayo. So, malalaki naman sila, no? At kaya na nilang ano. So, ito nga, no, sa inahaluan ko ng tahop. So, itong tinatadtad ko na ito, ito yung nauubos kagad, no? Yung ano, minsan natitira pa yung ano, tahop, no? So, ito, no, prepare ulit tayo kahit magang-maga pa, no? Kasi pagdating ng 7 o'clock, kailangan nandoon na tayo sa farm, no? Madadala na natin itong ginagawa natin na patuka, no? So, pagdating natin doon, nasa gitna nga sila, no? Nag-aantay na sila. Ganun po yung ano. So, kawawa naman sa maga-maga pa na nandoon sila sa gate kung wala tayo, no? Wala tayo maibibigay na pagkain. So, ito na po yung araw-araw na routine natin. Prepare, pastol ng kambing. So, ano lang, nasa stage pa rin tayo ng try and error, no? Yung ginagawa natin kasi siyempre marami pa tayong dapat malaman patungkol sa pag-aalaga nito. Ating mga alaga, yung mga ano, muscovyduck, mga manok, no? Yung muscovyduck natin, no? So, okay naman at nangingitlog na yung iba at dalawa na yung naglilimlim, no? So, dadagdag na naman yun ng patuka pag napisa yun, no? So, kailangan lang natin talagang ganito. Hindi natin pwedeng baliwalain, no? So, malay natin, karoon tayo ng shredder para hindi na tayo mahirapan na, kasi hindi natin magagawa ito ng mabilis kasi delikado rin sa kamay. Ginagawa lang natin to dahan-dahan lang. Yan. So, dadagdagan pa natin to.
So ganun pa rin, na hindi pa rin tayo nag-incubate ng itlog natin, no? Kasi babalik ako ng pure di ko hahaluan ng mga ganito kung mag-breed na tayo ng ano, papapapisa na tayo. Pero sa kasalukuyan ano, ay kailangan na i-ano muna natin na magkaroon sila ng pambili ng ano, feeds, no? Kasi sa kanila ko rin kinukuha, no, yung mga nabibinta kong itlog ay doon ko rin kinukuha yung pambili ko ng patuka, no? So nagbibinta tayo ng table egg, bawat tray ay 210. So okay naman, no? Kasi ang mga kliyente lang natin ay mga kapitbahay. Hindi pa natin kayang mag-supply sa mga nagmi-message. Maraming nagmi-message sa atin, no? Bibili ng ating produkto. Pero hindi pa natin kaya silang supplyan, no? Dahil nakaka-produce tayo ng itlog ilang araw bago natin napupuno yung isang tray, no? So dito pa lang sa kapitbahay, so ano na, no? Kulang na. Eh nakakaya naman na tanggapin natin na magbigay tayo sa kanila, eh nahihirapan na nga, di kulang na nga dito sa kapitbahay. So di bale, pag ano, at least pag-aralan natin yung takbo ng ganitong business, no? Kung marami lang tayo mapoproduce, eh meron din palang market, no? Kasi siyempre pagkain yan. Yun yung man yung goal natin, no? Yung paggawa ng pagkain sa pagkainan. No? Kaya naman dalawa itong itak ko dahil sumasabit itong dulo nito. So pang hiwa ko lang yan. Ito naman yung ginagamit ko sa pagtatadtad na. Tiyaga-tiyaga lang tayo dahil pag nakabuo na tayo ng shredder, no, ay hindi na tayo mahihirapan kahit na masasabi mong volume pa yung mapoproduce natin, no? So ito lang yung tanging paraan kasi nagtanim tayo ng mga asula, no? So yung mga tinataniman natin ay Hinihiram lang natin ng mga pan. So hindi naman natin talaga, sinubukan lang natin taniman. So hindi pwede, no? Dahil yung isang pan, meron din silang alaga mga pato. So kinakain ng mga alaga nila yung pinakawalan kong asola. So dito naman sa likod bahay, so nagbabakod na ako, titingnan ko kung makabuhay ako dyan dahil siyempre yun rin ang ano ko, pag nabakuran dyan, gagawa ko ng taniman ng asola. Pero nabubuhay na yung Madre de Agua na tinanim ko. Hindi pa tayo pwedeng magpipitas dyan dahil siyempre mga ano pa, no, kasalukuyan pa lang nabubuhay. So balang araw pag lumaki yan, so may mahahalo na tayo kasi maganda rin yung Madre de Agua dahil mataas sa protein, no? So kailangan ng manok yung protein, no? So kailangan ng katawan natin. Kagaya niyan, nagtitable egg tayo. So nakukuha niya yung sustansya na nakukuha natin sa feeds, no? So ngayon, so tiis-tiis muna sila habang wala pa tayong mga ganon. So sinusurvive lang natin sila sa krisis ng patuka, ano? So pag nakaani tayo ng ano, kasi malapit nang mag-harvest yung mga may mais dito. So siguro kung may pera tayo, makabili tayo ng mais nila, no? Gagawin natin na pangsahog dito, patuka. So yan po, at ganito ko ginagawa umaga at saka hapon. Enjoyin mo lang na ganito, no? Kasi huwag ka lang mainip, no? Pag hindi mo ano, kung hindi mo i-enjoy yung ganito, so nakakainip na, nakakatamad rin. Pero pag nakikita mo yung mga alaga mo na natutuwa sila habang kumakain, so nakakalungkot pag hindi mo gagawa ng pagkain sila. Kagaya nito, no? Ayan. Oh. Pag sinerve ko ito sa kanila, nagkakagulo sila, na kakagulo, nag-aaway-away pa, nag-uunahan. Ayan. Ayan. Ganito siya, no? So, pinipinong-pino ko, alam naman ninyo, no? Pagka ganito kapino yung pagtatadtad natin, so madali nilang makakain. Yan. Ano lang, tsaka lang, hindi pwedeng mabilis ganitong trabaho dahil siyempre, ano ito, no?
Delikado sa kamay, no? Kasi mano-mano. So, ganyan po kalakas kumain yung ating mga alaga, no? Ito po yung Rhode Island. Kung saan at ayan, hindi pa natin nabigyan. Last na binibigyan natin ng pagkain yung Black Australorp, no? So, pinapakita ko muna kung gaano kasigla sila kumain. Ayan, so 5 piraso ito. O, nakakuha lang tayo ng hindi 100% na nangingitlog. Minsan 4 lang ang ibinibigay na itlog sa atin. So okay na rin yon kaysa wala, no? At susunod naman natin na bibigyan yung Black Australorp, no? So diyan sila sa kabila. Yung mga tandang natin, no? So marami tayong ano diyan, maraming nag-aabang sa atin dito sa harapan, no? Ayan. Kita po ninyo yung nag-aabang sa atin at kita niyo yung mga ating mga barako dyan, no? So <laughs> nagkakagulo na sila dyan at iba kasi yung binibigyan natin na pagkain, no? Para sa kanila. So susunod na bibigyan natin, no? Last na bibigyan natin itong ating mga Black Australorp, no? So last na natin binibigyan yung mga pato at ano, ayan, oh, sumusunod sila, ayan. Last natin sila binibigyan, no, pagkatapos natin bibigyan yung mga breeder natin. So ayan na sila, oh, ayan, oh, <laughs> nag-aabang na sila, ayan. So tayo na, tayo na, tayo na, kakain na kayo. Kayo na yung susunod na. So behave lang, no, behave para makakain kayo lang. No? So ito na, no, bigyan natin sila ng pagkain. Pagpag muna natin, dami alikabok. Ayan na. Ayan, ayan. Huwag na kayo mag-away. Ayan. Oh, mag-away pa. Ito tayo huli-huling nagbibigay, no? Kasi ano, kumbaga inuna natin doon sa dulo, malapit doon sa ano. Oh, last part ay dito na. Oh, yan. Meron pang natira, no? Wala pa tayong nakikitang itlog, no? Kahit isa, wala tayong ano. So after na siguro nilang kumain mamaya, no? So ito yung dalawang ano. Kakakuha na rin tayo ng 4 na itlog dito. O minsan 3. Pero aapat lang tong ating Black Australorp, no? Ayan.
So matagal ito bago tayo binigyan ng itlog. Salamat naman kahit papano, no, ay bibigay na sila ng itlog. Sa ano, no. Ayan, kikita po ninyo sa labas. O daming nag-aabang sa kanya, sa atin diyan. Hindi naman ganong ano, mababait itong ano, itong ating mga black australorp. So ayan sila. Ayan, kumakain na sila. So susunod naman natin bibigyan yung ating mga rings, no, nakaalaga dito sa labas. Ayan, no, nagkakagulo na rin yung ano natin diyan. Itong piniprepare natin, no? Apakan na kayo. Itong piniprepare natin na pagkain ng mga pato at saka itong mga barako ay saha lang ng saging, no? At saka itong ipa, itong darak, ano? So, ayan po sila, no? Ayan, ah. <laughs> Sandali lang, sandali lang, ha. Gutom na sila talaga, oh. Wala namang kabusugan tong mga <laughs> ano na ito. Nakakatuwa lang silang pagmasdan, eh. Kikita po ninyo. Mga bang, ayan. Kukunti pa lang yan, no? Kukunti pa lang yan. Pero balang araw, mapaparami rin natin to. Ang problema natin ay yung pagkain nila. Dito sa iba, dito ang iba. Ayan, dito na sila. Ito, ayan.